Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang palatuntunang Liwanag at mga Sagot Katoliko, sumahimpapawid na naman dito sa RMN Dipolog, DXDR 981 AM, 94.1 sa FM band sa inyong mga radyo. Okay, ating paunang paggalang sa ama ng ating istasyon, ang ating station manager kasamang radyoman Edgar Dagumo. Of course, kasama ng buong staff ng RMN Dipolog, hindi na lang natin papangalanan, ating paggalang sa kanilang lahat. And of course, sa ating spiritual na ama, ang ating obispo, the Most Reverend Severo Caermari, sinamahan ng buong mga kaparian sa Diocese of Dipolog na tumulong sa kanya sa gawaing pastoral. Ating paggalang sa kanilang lahat. As usual, ang makasama natin sa technical side, ang ating pa rin kaibigan na si James Magdayo at Tax Ilumba. Okay? Paggalang natin sa kanilang lahat. Okay? At sa inyong mga nakikinig ngayon sa radyo, no, both AM, FM, at sa live streaming ng RMN Dipolog, aking o ating paggalang, okay, sa inyong lahat. Okay, Happy Lord's Day at Merry Christmas, okay? Ilang araw na lang atin namang gunitain ang kapanganakan ng ating Panginoong Hesukristo. At dahil yan ang ating napapanahon, <laughs> okay, yan ang ating tatalakayin naman ngayon. Okay, paulit-ulit lang ito. Okay, tuwing Disyembre, talagang uulit-ulitin natin ang pagpapaliwanag tungkol sa Christmas o Pasko. Dahil ang dami pa ring mga kapatid natin ang hindi nakikiisa sa selebrasyon na ito. May mga iniisip pa rin kasi silang sa palagay natin na misinform lang sila. Kaya hanggang ngayon, taliwas ang ilang pag-iisip sa selebrasyon na ito. Hanggang ngayon, ang daming nag-iisip na ang Christmas daw isang paganong selebrasyon at walang batayan sa Biblia. Ang iba nag-iisip na hindi naman mababasa sa Biblia na ang mga apostol o ang mga unang Kristiyano nag-celebrate ng Pasko. So, dapat hindi pag-isahan ang selebrasyong ito. Yan ang iniisip nila.
At ano ba ang ating paulit-ulit na paliwanag tungkol sa selebrasyong ito, mga kapatid at mga magulang? Okay, uulit-ulitin natin. Okay, hindi naman masama kung may dahilan naman tayo na upang ulit-ulitin natin. Eh, hindi naman uulit-ulitin natin ito kung ang lahat nakauunawa na sa selebrasyong ito. Okay. Alam niyo mga kapatid at mga magulang, inamin nating sa panahon ng mga apostol, wala pa silang ganitong makikita nating selebrasyon. Pero hindi ibig sabihin hindi nila ginalang ang kapanganakan ng ating Panginoong Hesukristo. Siyempre, hindi naman lahat ng mga ginagawa natin ngayon ay matawag nating ginagawa na noon. Dahil sa sinabi ko na sa inyo, ang simbahan kasi ay naglago o nagdevelop. Hindi porki lumago ang isang organisasyon o ang isang bahay ba o pamilya, unawain ng lumihis sa tama o katotohanan kung ang simbahang ito ay lumago na. Halimbawa, ulit-ulitin ko ito. Itong pagkakaroon ng radio station. Isang uring paglago ito dahil sa panahon ng mga apostol, wala pang radio station, di ba? Wala pang internet. Ngayon, kung gawin nating batayan sa ating paniwala na kapag hindi pa nagawa nila noon sa panahon ng mga apostol at ginagawa natin ngayon, unawain ng paglabag sa utos ng Diyos, eh, ibig sabihin, lahat tayo hindi nakatama. Dahil ang dami nating mga ginagawa ngayon na wala pa panahon ng mga apostol. Di ba mga kapatid at mga magulang? Inuulit-ulit natin ito dahil hanggang ngayon, marami pa rin sa atin ang nag-isip ng hindi maganda tungkol sa selebrasyong ito. Kaya, ang dami ding hindi nakikiisa sa selebrasyong ito. Tinawag nila itong pagan celebration. Now, uulitin natin na paano ba maging pagan celebration na ang isang selebrasyon pinatutungkol natin sa pagsamba ng ating Panginoong Hesukristo, ang tunay na Diyos na nagkatawang tao.
Ano ba ang nakapapagano ng isang tao? Kung ikaw isang pagano, bakit pagano ka? Pagano ka dahil hindi ka sumasamba sa tunay na Diyos. Iba ang Diyos mo sa iyong buhay o hindi mo kilala ang tunay na Diyos. Halimbawa, sa panahon ng mga noon, ang mga tao sumasamba kay Baal, Mercure, Diana, Astaroth, no? Especially nang hindi pa natatag ng Panginoong Jesucristo ang simbahan niya, ang mga tao noon eh sumasamba sa maraming Diyos. Yung tinatawag nilang gods, Diyos-Diyosan. Okay. Sila ang mga pagano. Pero ang ating ginawa tuwing Pasko, hindi naman Diyos-Diyosan ang sinasamba natin. Ang sinasamba natin sa Christmas ay ang ating Panginoong Kristo. Paano natin matawag na isang pagan celebration ito? Na ang sinasamba sa Pasko ang ating Panginoong Hesukristo. Di ba? So, yun, no? Mag-isip kayo kung nahaluan ng maling unawa ang ating isipan nang dahil sa mga kapatid din nating nagsasabi ng taliwas sa tinuro ng Simbahang Katoliko. Alam nyo, ako noon nang hindi ko pa alam ang mga paliwanag at kasagutang Katoliko, muntik din akong maging hindi Katoliko. Muntik akong naging INC o Iglesia ni Cristo. Muntik din akong naging Sabadista, yung Herbert Armstrong version, hindi yung kang Ellen White version. Okay. Dahil nalaman ko ang mga nalalaman nila at hindi ko alam noon ang mga paliwanag sagot Katoliko. Kaya muntik kong iniwan ang Simbahang Katoliko. Pero nang nalaman ko ang mga paliwanag at mga kasagutan, na damdam ko naman na tinawag ako ng Diyos na i-share naman ang aking nalalaman. So, hindi pala dapat nasa atin lang ang kaalamang ito. Dapat i-share din natin sa inyo. At salamat, no, na sa palatuntunang ito, ginamit ito, isa sa mga ginamit ng Diyos na mahayag ang mga paliwanag. Okay, ulitin ko. Paano ba maging pagano ang isang selebrasyon na si Jesus Christ ang sinasamba?
Anong bersikulo ng Biblia na kapag si Jesus Christ ang sambahin sa araw ng Pasko, maging isang pagan celebration o paggunita ito? Uulitin ko ang ating nalalaman tungkol sa kung ano ang paganism. Ang paganism, alam naman niyo siguro na hindi ang Trinity ang sinisentro. Hindi ang Ama, Anak at Espiritu Santo. Ang paganism, yung sumasamba sa maraming Diyos, hindi totoong Diyos. So, yung mga selebrasyon nila, oh, naging pagano sila dahil hindi ang tunay na Diyos ang sinasamba nila. Di ba? So, bakit may mga tao ngayon na iba ang pag-iisip nila tungkol sa Pasko? Na hindi naman tinuro ng mga kaparian natin na ang sambahin natin sa Pasko iyong mga Diyos-Diyusan. Malinaw naman kung nagbasa kayo ng Catechism of the Catholic Church. Di ba? Alam ng Simbahang Katoliko o tinuro ng Simbahang Katoliko na bawal sasamba sa mga Diyos-Diyusan. Di ba? So, hindi nangangaral ang Katoliko ng taliwas sa aral ng Diyos. Basahin niyo ang Catechism, basahin niyo. Di ba? Nasa Catechism ang katuruan ng Diyos tungkol sa 10 utos. Di ba? Nabasa ko iyan, no? Mga kapatid at mga magulang. Now, siguro, nahaluan lang ang ating mga isip ng hindi tamang pag-iisip na sa pag-iisip ko, ang may pakana nito ang demonyo. Gusto niyang ma-divide tayo, gusto niyang hindi tayo magkakaisa, kaya gumagawa siya ng paraan na ang ating mga isipan ay hindi <laughs> magkakaisa, no? Sa isang interpretasyon, isang unawa, para matupad ang kanyang gusto. Ano ba ang gusto ng demonyo? Eh, hindi yung hindi matupad yung gusto ng Diyos. Ang gusto ng Diyos ay magkaisa tayo. Di ba? So, gawin niya itong baliktad. Dapat ang direksyon niya, ang gawain niya, eh hindi tayo magkakaisa. So, parang sa <laughs> nakikita ko, parang nag-succeed ang demonyo ngayon dahil hindi tayo nagkakaisa, tayo mga Kristiyano, di ba? Hmm? Pero hindi pa tapos ang ang ano, hindi pa tapos ang giyera ng <laughs> ating pananampalataya. Patuloy pa rin tayong gumagawa sa ating mga gawain at hindi pa nagtapos ang ating mundo. Kaya huwag tayong mag-isip ng tapos. Okay. Now, gawin natin ang ating part. Okay. Now, yung iba naman nag-iisip na bakit December 25? Na hindi naman mababasa sa Biblia na September 25 ipinanganak ang ating Panginoong Jesucristo. Now, sa Facebook, sa social media, nag-react ako ng ganito. Eh, dahil ba hindi na-record sa Biblia ang petsa? Eh, unawain ng hindi ito totoo at bawal. Ang mga birthdays natin na record ba sa Biblia? Hindi naman siguro dahil ang Biblia hindi kalendar. Di ba? Oh. So dahil ba hindi na record sa Biblia ang ating mga birth dates, eh unawain ng masama ang ating mga pag-celebrate ng ating mga birthdays? Di ba? So, I think hindi magandang argumento ang argumento na dahil hindi na record sa Biblia ang petsa ng exact na kapanganakan, eh unawain ng masama at bawal ang pag-celebrate sa araw na ito. Yung iba naman nag-isip na bakit December 25 na ang araw na ito, eh ginawa ito ng mga pagano sa kanilang mga pagsamba na yung sinawag nilang Diyos-Diyosan na Sun, o yung Sun God. Bakit December 25 na ang araw na ito, araw ng mga pagano? <laughs> Sinabi ko sa social media, yung may nakadebate ako ng hindi formal. Sinabi ko, sino ba ang may-ari sa araw ng December 25? Sino ba ang gumagawa sa araw na ito? Ang pagano o ang Diyos? Siyempre ang Diyos, dahil hindi naman creator ang pagano, <laughs> di ba? Okay, ang Diyos ang creator ng mundo. Lahat na araw, lahat na bagay sa mundo, Diyos ang gumawa. So bakit nating sabihin ang may-ari ng araw ng December 25 ay ang pagano? <laughs> Di ba? Sa Diyos ang araw na ito. Ang nangyari, ginamit lang ito ng mga pagano sa kanilang selebrasyon na hindi dapat i-celebrate dahil hindi yun dapat gawin natin. Dapat ang ating mga selebrasyon ipapatungkol natin sa tunay na Diyos.
Hindi sa hindi totoong Diyos. Di ba mga kapatid at mga magulang? Kung ang mga pagano gumamit sa araw na ito sa kanilang selebrasyon, hindi ibig sabihin na kung gamitin natin ang araw na ito, nating mga Kristiyano, ito'y maging pagano na din tayo. <laughs> Hindi ganon mga kapatid at mga magulang. Halimbawa, itong tubig, water, di ba? Ang mga pagano gumamit din ng tubig sa kanilang mga ritual, di ba? Even yung kandila, oh, at iba pang mga bagay sa mundo, ginamit ng mga pagano sa kanilang ritual. Ngayon, kung gagamitin naman natin mga Kristiyano, sa ating pagsamba sa tunay na Diyos, maging pagano na ba <laughs> din tayo dahil gumagamit tayo ng mga bagay na ginamit din ng mga pagano? Ang sagot ko hindi, dahil halimbawa, ang tubig, ginamit natin sa binyag. Ginamit din ito ng mga pagano. Maging pagano na ba din tayo <laughs> dahil ginamit ito ng mga pagano? Hindi, mga kapatid at mga magulang, dahil ang tubig, hindi tayo mabuhay kung walang tubig. Di ba? Wala tayong mainom. Ginamit din ang tubig sa bautismo. Pagan gawain ba ang baptism? Dahil ginamit ang tubig ng mga pagan at ginamit din natin ito sa ating bautismo? Hindi, mga kapatid at magulang. Nagdepende ito sa kung saan natin ito ginagamit o ano ang dahilan sa ating paggamit nito. Di ba? Kung ang ating paggamit sa isang bagay, ginamit natin ito para sa pagsamba sa peke na Diyos o hindi totoong Diyos, ito ay paganism na gawain. Pero kung ang isang bagay ginamit natin sa pagsamba sa tunay na Diyos, eh hindi ito paganismo. Mga kapatid at mga magulang. Kaya, dami kong mga nabasang magazine o mga libro ng hindi Katoliko. Nag-misinform sa atin at ang dami namang naniwala sa kanila. Kaya nga, ang daming humiwalay din sa Katoliko dahil napaniwala nila sa kanilang ilang interpretasyon. So, mga kapatid at mga magulang, sana sa mga nasabi na natin ngayon, okay, magbago ang mga isip na dapat magbago. <laughs> Okay. Hindi natin baguhin kung tama na ito. Di ba? Kapag mali, eh dapat baguhin natin, no? Mga kapatid at mga magulang. So, yung philosophical argument naman, kung alam natin na ang simbahang Katoliko ang original church, no?
Bakit makaturo siya ng mali kung original church ito, mga kapatid at mga magulang? Actually, false accusation ang mga sinasabi nilang ang simbahang Katoliko na nangangaral ng mali. Parang ginawa nating nagkamali ang ating Panginoong Jesucristo sa kanyang pagtatag sa kanyang simbahan o iglesia. Dahil ang tinatag niya o sinimulan niya na iglesia, eh nagkamali pala. Yung tinawag nilang na-apostate o tumalikod. Noon, nangangaral ng tama, pero ngayon hindi na. So, ibig sabihin, nakaturo ng mali. Ako, hindi <laughs> ako subscribe sa ganyang pag-iisip. Dahil parang ina-undermine natin ang gawa ng Holy Spirit. Parang walang nagawa ang Holy Spirit sa pag-guide niya o sa pag-protect niya sa simbahan ng ating Panginoong Jesucristo. Ang role ng Holy Spirit is to guide the church founded by Jesus Christ. So paano magkakamali ang simbahang ito kung ang gumagabay nito, Holy Spirit? Magkakamali ba ang Holy Spirit, mga kapatid at mga magulang? Diba? Sabi pa ni Apostol Pablo sa unang Timoteo 3:15, ang simbahan, haligi at suhay ng katotohanan, the pillar at foundation of the truth. May pillar at foundation of the truth ba nagkakamali sa pangangaral? Mga kapatid at mga magulang? Hindi natin namalayan na nang nag-isip tayo na ang simbahang Katoliko nagkakamali sa pangangaral, hindi natin namalayan na tayo pala ang nagkamali. Pwede kong maging halimbawa ang aking sarili, no? Dahil noon akala kong mali ang simbahang Katoliko sa kanyang mga aral. Di ba? Now, meron palang argumento against ng Pasko. Kinukunik nila ito sa yung mga images natin, yung mga larawan. Ginawa nilang patunay o proof na yung paggamit natin ng mga rebulto o larawan sa ating pananampalataya, ito daw ay patunay na sumasamba tayo sa mga Diyos-Diyusan.
Di ba, mga kapatid at mga magulang? Now, wala akong mahabang panahon na talakayin ito ulit. <laughs> Okay. Now, sikapin kong masabi lang ang ilan nito at maliwanagan kayo, yung hindi pa nakakaalam kung ano ang paliwanag nito. Sa Biblia kasi, mga kapatid at mga magulang, pag ang ating pag-usapan ay larawan at rebulto, ito ang dapat isaisip natin. Ang larawan at rebulto hindi bawal sa tamang paggamit nito. Pero kung ang larawan at rebulto, gamitin natin ito sa hindi tamang gawain, ito na ang mali. So nasa paggamit lang ito, mga kapatid at mga magulang. Halimbawa, ang pera. Ang pera ay hindi masama sa tamang paggamit nito. Saan tayo magkakamali sa paggamit ng pera? Eh kung gamitin natin ang pera sa pagbili ng boto, for example, yung vote buying, yung mag-hire tayo ng mga hired killers, no? Babayaran natin na upang patayin ang isang taong hindi natin gusto o kagalit lang natin. Di ba? Yon ang hindi tamang paggamit sa pera. Pero hindi ibig sabihin na kung may maling paggamit sa pera, eh walang tama. Hindi ganon. May tama at may mali naman. <laughs> Di ba, mga kapatid at mga magulang? No? Katulad din ito sa debate. Hindi lahat na debate ang masama. May debate na para sa akin eh sacred. Yung gusto mo lang i-establish ang katotohanan, hindi masama ang debate kung hindi natin ito ginawa sa hindi mabuti. Di ba? Yung ihahayag lang ang katotohanan, no? Yun ang pakay mo sa debate, hindi ito masama. At biblical pa ito. Yung mga ginagawa ni Apostol Pablo halimbawa, hindi naman siya umurong sa mga debate. Mababasa natin sa Biblia, eh talagang mag-stand siya, no? Talagang sasagot siya sa mga tuligsa ng mga Hudyo noon na hindi nag-accept sa ating Panginoong Hesukristo. Okay, mga kapatid at mga magulang. Now, ang larawan at rebulto kung gawing Diyos-Diyusan, bawal.
At walang aral ang simbahang Katoliko na gawing Diyos-Diyusan ang mga rebulto. Kaya, hindi nangangaral ang Katoliko ng mali tungkol sa mga rebulto. Yung mga pagluhod natin sa harap ng rebulto, ang ibig sabihin nito, veneration. Hindi ito katulad sa iyong adoration na ipapatungkol lang sa Diyos. Now, sa sinabi ko na sa inyo, hindi ko ito mapaliwanag ngayon ulit ng mahaba dahil maiksi lang ang ating panahon sa palatuntunan ito. Okay, kagaya ngayon, no? Wala na tayong oras. <laughs> Okay. Now, tingnan lang ninyo ang aking, o halughugin lang ninyo ang aking YouTube, ang Veritas Dipolog, kung gusto <laughs> niyong, kung gusto kayong maliwanagan sa paksang ito, tungkol sa rebulto. Hanapin niyo sa YouTube channel ko o sa mga YouTube channel ng mga Catholic apologist blogger na pareho sa ginagawa ko ang mga ginagawa nila. Okay, wala na akong oras hanggang sa susunod na linggo. Ito pa rin ang kapatid na Cielbert, sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.